Target ng pamahalaan na makalikha ng mas maraming dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Isusulong din ang panukala na payagan ang part-time job sa formal sector para mabigyan ng oras sa mga manggagawa na makapag-aral at mapataas ang kanilang skill level. Narito ang report. Bukod sa paglikha ng maraming trabaho, target ng pamahalaan na itaas ang kalidad ng mga trabaho para sa mga Pilipino para mabawasan ang tinatawag na vulnerable employment. Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 3.1% ang unemployment rate nitong Disyembre, ang pinakamababang antas mula 2005. Ayon sa NEDA, ang sinisikap maparami ng gobyerno sa ngayon ay yung account workers na walang binabayarang empleyado tulad ng mga sari-sari stores na pinapatakbo rin ng may-ari.
Nag-iisa ka lang wala kang paid employee, yon. So ito yung mga vulnerable employment na tinatawag namin. Nasa mga 35% pa to eh. So ito yung kailangan nating maiakyat. Sana, ang gusto sana namin, yung mga own account workers, magkaroon sila ng paid employee. Ibig sabihin, di ba, umasenso na sila. Yon sari-sari store, naging maliit na grocery na.
Itinutulak din ng NEDA na payagan ang part-time sa formal sector para magkaroon ng mas maraming oras mag-aral ang mga gusto pang makakuha ng mataas na edukasyon. Layo nito na mapataas pa ang skill level ng mga empleyado na nasa formal sector. Ito rin ang nakikitang solusyon ng NEDA sa underemployment sa sektor ng agrikultura.
Dapat kasi pag gusto mong, gusto mo mag-masters, may kaibigan kasi ako, nangyari eh, nag-call center siya. Full-time employed sa gabi. Pagkatapos, during the day, full-time student din. Yung gano'n, parang masyado namang, masyadong, <laughs> oo, gano'n. So, pwede namang hindi. Yun ang tingin namin. So, in other countries kasi pwede sa formal sector. At saka tingin namin, ito rin yung magiging sagot sa underemployment natin sa agriculture. Kasi sa agriculture, hindi sila employed full-time eh, di ba? During, napaka-seasonal. Ang kaso, hindi rin sila ma-employ sa formal sector kasi Yes.
May trabaho regular.
Ayon sa NEDA, nasa tamang direksyon ng pamahalaan pagdating sa paglikha ng mga trabaho. Nitong 2023, nasa 900,000 ang nagkaroon ng trabaho sa industry sector tulad ng sa construction, lampas kalahating milyon sa agrikultura at 100,000 sa services sector. Pagdating naman sa inflation rate, tiwala ang pamahalaan na magtutuloy-tuloy na ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Naayon din umano ang sitwasyon para maabot ang target na 2 to 4% inflation rate ngayong taon.
Ayaw din naman natin kasi ng yung volatile, ganyan. Kasi ang problema rin nun, yung businesses at saka yung high inflation, yung businesses, nahirapan silang mag-plan ahead. Kasi syempre, ngayon sila magpo-produce eh, bibili sila ng raw materials. So, pwede siyang mataas. Tapos, pag binenta nila, uy, mababa na pala. Yung ganon.
Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.